Nalalagay ngayon sa alanganin no ang relasyon nitong si Casimero sa promoter nito no sa Treasure Boxing Promotion, partikular dito kay Masayuki Ito. Hirap ang nasabing promotion na mabigyan ng bigating laban itong si Alas. Kung maalala no, kaya pumirma ng kontrata itong si Casimero sa nasabing promotion dahil sa ipinangako no nitong si Masayuki Ito na bibigyan itong si Alas ng tatlong laban bawat taon. At alam ng lahat, ang huling laban pa ni Alas ay noong nakarang taon pa ng Oktubre. Nangangalahati na po tayo no ng taong twenty twenty-four ay uh, wala pa rin pong maibigay na laban etong si Ito. Ganun pa man ay uh, huling laban na no ni Quadro Alas sa nasabing promotion ay maaari na po itong umalis. Nalalagay sa alanganin itong karir ni Casimero. Kumbaga ito ay natatabunan po no ng mga top contender dahil bihira itong lumaban. Sa kaugnay pa rin na balita, nag-alok nga po no itong uh, promoter ni Jonas Sultan sa ating pambatong si Quadro Alas ng isang milyong piso upang labanan nga po no itong si Sultan. Ganun pa man no, ay agarang tinanggihan ng ating pambatong si Quadro Alas. At uh, ayon pa no dito kay Casimero ay uh, mistulang masyadong maliit ang isang milyong piso para labanan itong si Sultan. Ganun pa man, ito ay unang offer or unang alok pa lamang ng nasabing promoter ni Sultan at ito ay maaari pa pong dagdagan. Okay? Marahil kung uh, mag-alok po ng dalawang milyong piso itong uh, promoter ni Sultan ay baka pumayag po itong si Casimero. Sa mga nakapaligid no dito sa ating pambato ay uh, sinusulsulan pa no itong si Casimero na wag nang labanan itong si Sultan dahil sa maliit na halaga at ito naman daw ay walang mapapala. Hindi po nakikita no ng mga vloggers na ito yung advantage na makukuha sana ni Quadro Alas kung lalabanan nito si Sultan. Una ay matutuldukan na no yung controversial win nitong si Sultan kontra kay Casimero noong twenty eighteen. Na kung saan ay maraming naniniwala no na itong si Casimero nga po ay literal na nadaya no ng kampo nitong si Sultan. Pangalawa ay makakapagbigay ng kasiyahan no itong si Casimero sa mga Filipino boxing fans. Okay? Pangatlo at ang pinakaimportante sa lahat ay maiiwasan po yung tinatawag na pangangalawang ng isang boxer. Hindi po ibig sabihin no, kapag ikaw ay nasa top caliber boxer, ikaw ay hindi na kakalawangin. Okay? Kailangan po no, ng mga activity fight upang ito ay manatiling nasa isang daang porsyento.
So kailangan po ni Quadro Alas na lumaban time to time upang ito ay manatiling nasa kondisyon. Kailangan po no, ni Casimero na at least lumaban ng dalawa hanggang tatlong beses upang maiwasan yung uh, pag-decline. Okay? Hindi po aabot ng limang rounds itong si Sultan sa ating pambato. Okay? Kayang-kaya po itong uh, lumpuhin ni Quadro Alas dahil itong si Sultan po ay galing no, sa isang kahiyahiyang talo. Okay? Psychologically ay demoralize itong si Sultan.